So titikman natin yung inoven, no? Imbis na sinaing, inoven siya. Yan. Ayan. So tingnan nyo, oh. So inoven ko siya. Hindi siya sinaing, inoven. Titingnan natin kung kahit pati buto. Ito yung buto. Ang lambot. Kain kayo. Kahit yung buto, oh. Kita nyo. Kain lahat, pati buto. Tinik pala, hindi buto. Sarap. Tapos pag nalaman ko ito, tapos hindi siya maanghang. So, ang ginawa ko, inoven, hindi siya sinaing. So, nilagay ko lang siya sa oven, mga, ano siguro, 5 oras siguro sa oven. Kain tayo. Kain naman pati tinik. Bye-bye.